Oh, huh? Pintura na lang ang kulang. Pipinturahan na lang yan. Una, waterproofing muna. Tapos pintura.
Finish na.
Tapos na, oh. Yung step na request nyo dagdagan, ayan ah. Oh. Tapos na yan, water line. Ito, ngayon ko to lalagyan. Buhusan ko, ayan oh. Nagpahakot pa ako ng buhangin eh. Ayun. Nung Miyerkules sana, tapos na sana ito. Pati ito, pagpintura. Eh, walang waterproofing tapos pintura eh. <clears throat> Ayan na. Oh. Okay na siya. Yan lang, hindi ko pa nabubuhusan.